Ayan pala yung BINONDOMINIUM guys, oh. Ayan nga oh. Ayan nga yun. Ayan na guys oh, yung <laughs> building na giniba. Saka ito isa. Pinagsisira no, pinagkakating na yung mga bakal, lalaki pa ng bakal. Wala pa pala itong isang taon to binuo tong ano, barangay hall na to. So yung isa doon sa kabila, sira na. Pero ito na natira guys, no. Anong year na to tinayo to dito?
Ay, yung dumating na kami yan. May bahay na yan, may barangay na yan.
Barangay hall, no? Ilang years na kaya yan? Mga ilang years na?
Ay, hindi na lang 20 yan.
Anong year yan?
Ah, wala pa isang taon.
Bago pa lang guys, oh. Alright guys, good morning. Yan. So dito tayo sa Kapulong Street guys. Ang tagos ito is Road 10. So ang pupuntahan natin ngayon guys is pupunta tayo dun sa nakita natin sa video na dalawang barangay hall dun sa barangay 272. Harap mismo guys ng BINONDOMINIUM to guys, no, ang pupuntahan natin. So i-update natin ngayon kung anong status na, dahil nakita natin sa mga video is pinagiba rin ni Mayor Isko Moreno. So yan yung i-update natin ngayon guys, papunta doon. First time natin makadaan dito sa Road 10 na to. So nagtanong tayo doon sa lokal. As of now ay okay naman daw. Di na gaya dati na may mga tao na alam mo na, hanap buhay nila, ginagawa pamimirwisyo guys. So bandang dulo nito guys is Road 10 na. So mag-exit tayo, babaybay natin to. Dito tayo guys sa Road 10. Kakaliwa tayo dito, tapos diretso tayo ng ano, Binondo, Minium. Grabe. First time ko makadaan dito guys, promise. Ito pala yung, ito yung nakikita ko doon sa ano eh, pag naka-duty ko doon sa building ng pinagtrabahoan ko. Tanaw na tanaw to guys, itong area na to, ay dito sa may kanan. Ayan oh, marang mga crane. Ito pala yun. Grabe guys oh. Lubog na lubog. Ano kaya ang status na ng ano dito nung nakaraang may bagyo? Kawawa yung mga tao dito guys, no?
Isang Road 10 sa pangunahing kalsada sa Metro Manila na naging daan ng mga dambuhalang sasakyan para makarating sa kanilang patutunguhan. Naging tanyag ang kalsada sa Road 10 dahil sa kabi-kabilaang mga krimen na nangyari sa lugar na ito.
Tuloy-tuloy na binabaybay natin yung road 10, no? Takot yung mga barko dito, ang lalaki. Ito pala yung ano, Manila North Harbor pala guys. So yan oh, yung Tugo. Hindi ko sure kung saan mga probinsyang biyahe niyan. Andito pala yan guys, yung ano na to, pier na to. Grabe, ang lalaki oh. Kakatakot, tag ilang palapag yan. Sulit. Let's go. Alright. Road 10 pa rin to guys, no? So kakaliwa na tayo dito, oh. Pakurba. Malapit na tayo guys. 4 minutes na lang marating na natin yung destination natin. Ay, may flyover pala to dito guys, oh. Hindi ko to alam dito, ah. Ang ganda dito, oh. 200 200 meters guys. Kakaliwa tayo. Alright. Ganda dito guys, oh. Delpan, ayan. So, sakop pala ito ng Delpan guys. So kakanan tayo dito sa Delpan Street. Ayun, District 2. Pasok tayo dito guys sa mismong BINONDOMINIUM. Uy, wala na ata to. Dito na ata to. Ayan guys, dito na tayo. Malapit na. Grabe. Boss, pwede magtanong? Saan yung boss yung BINONDOMINIUM? Ay, ito ba yun? Oh. Yun, yung barangay na dalawa. Yung giniba. Ayan yun. Sige, thank you, thank you. Ayan guys, dito tayo sa Delpan Street. Dito guys, oh, yung ano mismo. Ito. Ayan na guys. Ayan pala yung BINONDOMINIUM guys, oh. Uy, umulan pa guys. Yari na. Ito na ata yun, oh. Destination. <clears throat> Ayan nga, oh. Ayan nga yun. Ayan na guys, oh. Yung <laughs> building na giniba. Saka ito isa. Oh, mismo pala dito talaga tapat.
Ay, na agad.
Ha?
Muna yun, oh, video mo na.
Mamaya di, umuulan pa eh. Taga rito kayo, te.
Oo.
Ayan. Anong barangay nga to?
Oh, ano yan, 272.
Barangay 272, no?
Oo. So, Delpan.
Delpan. Delpan.
Zone 25.
Oh, Zone 25 Delpan. So yan guys, no? So may <laughs> nakausap natin dito si ate. So yan guys, andito tayo sa Barangay 272, Zone 25 Delpan. Binondo, Manila, no? Binondo. So yan guys, mapapansin nyo sa harapan ko, yung isang barangay hall at saka yun, pangalawa guys, oh. Pakita ko sa inyo, no? Yun. Yung year na to tinayo to dito.
Ay, yung dumating na kami yan. May bahay na yan, may barangay na yan.
Barangay hall, no? Ilang years na kaya yan? Mga ilang years na?
Oh, hindi na lang 20 yan, mahigit.
So matagal na pala to guys na nakatayo itong dalawa. Ito, sabay ba to, te? Pinatayo?
Eh, ito, bago lang.
Ah, so yun guys, ito yung unang barangay hall guys na giniba na. Ito yung lumang barangay hall. So yung isa guys is bago lang daw. Kailan yun pina ano? Kailan yun pina?
Ano, ni Laguna yan.
Anong year yan?
Ah, wala pa isang taon.
Bago pa lang guys, oh.
Bago pa lang. Tapos ano ni,
Wala pang 1 year. Oh, kita nyo, mamaya lalapitan natin yun. Bali project yan ni ano, Lacuña, yung mayor ng
ano yata, oh, wala pa isang taon yan. Parang 6 buwan pa lang na.
So guys, project pala yan dati ng dating mayor dito na si Miss ano, Mayor Lacuña. Yan guys, wala pang isang taon yan guys, yung barangay hall na yan, pinagiba na. Makikita nyo naman. Tapos ngayon na silip ni Mayor Isko Moreno dahil siya na ang nakaupo ngayon na mayor sa buong Maynila. Ito na yun guys ang sitwasyon. Pinagiba na dahil sa ano siya, nasa bangkita. Kaya naka-obstruct siya, kaya pinagiba talaga. Hindi pa nagamit yan, te.
Oo, <laughs> naguba na si Moreno. Ito lang July.
So ito yung ginagamit natin ng barangay hall.
O, nagamit na sila yan. Matagal.
Pero sabay yan, sabay na pinagiba yan.
O, sabay.
Sabay na. So yun, hindi pa natapos, no? Hindi pa natapos gibain. Punta natin. Nakalak kami motor. Yan guys, oh. Yan guys. So obstruction talaga guys. Nandito siya sa gilid mismo ng ano guys. Dalawang palapag siya. Hindi ko sure kung saan mismong hagdanan. Sira na. Maliit lang naman to guys, oh. Pinagsisira na, oh. Pinagkakating na yung mga bakal. Lalaki pa ng bakal. So guys, wala pa pala tong isang taon to binuo tong ano, barangay hall na to. So yung isa doon sa kabila, sira na. Pero ito na natira guys, no. Makikita niyo guys. Ano? Dito sa likod. Ayan. Manipis lang naman siya guys. Siguro sa mga ano, mga isang dipa. Ang lapad dito guys. Dito lang sa bunga dito. You know.
So as per ng mga residente dito, ito na office yung mismong ano, nagpatayo nito. Grabe guys, oh, makita. Yung kabuuan ng barangay hall. Ayan oh. Pa siya mismo ng BINONDOMINIUM. Ito yun guys, oh, mismo sa harap siya mismo. Tinira yung view ng BINONDOMINIUM. Tapos nilagay itong barangay hall na to na hindi pa naman nagamit. Hindi ko sure kung magkano ang ginastos nito. Kasi doon kasi sa ano guys, doon sa Barangay 131 is worth of 19 million ang halaga doon. Tapos ito yung bagong barangay hall. Tapos saan yan, boss?
Pang ano namin, panambak. Humingi na ako kanina, oh.
Ah, panambak.
Doon na ako kanina, oh. Sabi ko, bumalik ka kahit ilan.
So wala na problema, ha? Pinapakot na lang to dito.
Humingi na ako doon.
Para sa panambak. Tapos na gibain tong isang lumang barangay hall. So yung kabila doon guys ang bago. Sayang yung tinayo nila barangay hall na giniba lang dahil sa obstruction. Wala sa lugar. Kung umabot ka guys dito sa ng video na ito, pwede akong humingi sa iyo ng isang like at saka share and subscribe guys sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat sa pag sama nyo sa akin guys na nakarating ka dito sa video na ito. At sana ma-appreciate yung pagkukuha natin ng video dito guys, no? Sa mismong ginigibang dalawang barangay hall dito sa mismong Delpan. Barangay ito si Binto, Delpan. So yun guys, no, maraming maraming salamat sa inyong pag-subscribe and God bless. Mabuhay.